Video po ako, pwede?
Nagdigaw, adda ti kwan? Adda bataw?
Wala, hindi ako makikita. Ano, ayan. Happy birthday po kami dito sa Ambatali, Ramon. Oh, tapos na po kami kumain. So, ito po si Nanay. Si Nanay, ano, 46 birth anniversary nila.
Oo.
Ayan. Si Nanay. Salamat po, Nay. Ayan, God bless po. Ngayon, makiki-view-viewing kami. <laughs> Ano, oh, 13 minutes to.
Welcome to my life.
On premiere. Hindi, ano to, premiere? Nag-imas ata ni. Aba. Ah. Tara. <clears throat> Tara sa likod. Tara daw sa likod.
Pare.
Ayan si tita ko, Edita Castillo Custodia.
Ano ta? Ako ka?
I-premiere ko to, i-vlog ko.
Yeah, sige. Hi!
<laughs> That's my beautiful auntie.
Win ah.
Oh, hawig kami.
Di siyempre, siya kapintasan ni auntie, di ba?
Yes.
Ibagbagam kanya katay, dahil baka numan ibabawi mo.
<laughs> Halipakin nak, Hindi ah. Tanungin mo yung asawa ko.
Mila, di ibagam manin nga isu.
Hoy, magaganda kayo, pero talagang ikaw ang maganda, pinakamaganda. Oo.
Ay, tanong tamang mangig ko.
<laughs> At tanungin mo yung ano, asawa ko.
Nakita na nga ron damana.
Tita, ay, mahal. Di ba sinasabi ko siya pinakamaganda?
Nakita mo yung mga kapatid ko na, baka yun ang sasabihin niya.
<laughs>
Harap-harapan. Si baga namin kin Manang Mila.
Hoy, napintas talaga si Tita Mila.
Ala, nakawawid na. Umay ito na.
Maganda talaga si Tita Mila. Hawig mo naman eh.
Ay, ang ganda.
Ate, ba swimming pool mo?
Pwede.
Kasi di swimming pool mo na?
Ako din, may swimming pool din ako.
Swimming pool na
Ang swimming pool tayo tumitin.
Dakdakil pa, di ba?
Pabiyagin tayo ah.
Yaban nagto, ta siya, may katulungan
na. Awan, kastoy na, pay.
Pay kamlatan tao, may kaminto.
May bagalis
ala. Iti highway, gayam ni.
Oh. Ay, swimming pool pala to. Likod nila.
Private, private.
Mas malaki. Mas mahaba yata yung akin. Hindi, mas malaki yung sa atin, mahal.
Hindi, mas malaki ng konti.
Mas mahaba.
Kasi yung paganyan niya.
Pag ano?
Pero ang cute, oh. Lagyan mo ng ganito. Green niya.
Gusto ko nga, di ba gawin nga to, no? Sabi natin maging DIY na, DIY natin.
Hindi, na nakuha.
Kaya nga, hindi yung ganong madulas. May
Yung bato nga, yung bato-bato.
Hindi, bato-bato lagay mo. Madulas yung ganito.
Ito po yung likod ng aming pinag-anuhan. Ayan, nag-invite po sila ng anniversary. So, this is Ramon Isabela.
Ayan. So, yung akin, hindi ko siya napapalagyan. Ay, napalagyan ko naman ng tubig pero we're not totally swim. Ayan, mas maano, mas malaki nga yung akin. Hindi, mas mahaba yung atin, mahal. Mas mahaba. <clears throat> Pero mas malalim to.
Malalim talaga yan. Taas yan, oh.
Pero yung lalim niya, parehas lang doon sa malalim ko.
So, mahirap bumaba. Mahirap bumaba, no?
Mahirap bumaba.
Hindi kaya na gano'n. Ito, lagpas tao na to, no?
Parang Oo. Yung din naman sa atin ah. Parang private resort ba to?
Hindi. Sa kanila daw to.
Hindi nga.
Sa kanila daw to.
Sa kanila to?
Oo. Hindi ba may okasyon sa kanila? Dami nilang pato, no?
Pwede dito.
Ayun.
Ayan yung ano.
Well, dati, jay sango mi jay nga isu ti murdong na idi jay landingan agpakas jay.
Ah, oo.
May mga mangga-mangga pa dito guys. So, ang ganda ng view. So, let's libot-libot. Libutin natin. <clears throat> Kasi ito lang yung swimming pool talaga.
Ano daan yan? Ito.
Sabi ko nga pwede natin gawin ganito.
Hindi ito. Saan natin?
Pag ganun din, diretso lang.
Saan?
Yan oh, yung guard oh. Oh.
Ay, ito pala yung guard eh.
Oh, pauwi na yan.
Eh, dito na tayo naman.
Hindi.
Pa pwedeng makidaan dito.
Tanungin mo si Jude, Leo.
Hindi rin daw alam nila ito eh.
Kasi siya na yun. O, doon na, balik na.
Ah, private ano to, ano?
<clears throat> Private. Parang sa atin, pwede naman natin gawin sa likod. Ganyan. Na.
Darling. Hindi dito, darling. Oh. Darling.
Ganda.
Kaya maya tayo punta doon, ang init eh.
<clears throat> Mainit nga.
Ayun mo. Punta tayo sa gilid yan.
Walang pangalan guys kasi sa kanila pala to. Talaga, yung may bahay doon na naki-anniversaryhan namin is sa kanya talaga daw to. Yan o, sa mga anak. Which is may talagang kaya, may kaya mahal. No? Nasa abroad mga anak eh. <clears throat> Tsaka masipag din yung mag-asawa. No?
Parang sa kanila nga eh, sinabi eh. Kasi, nasa loob ng ano nila eh, di ba?
<clears throat> Yan o.
Ang ganda nga nila pagkakagawa nila doon, parang ginawa nila ng resort.
Ganda. Sabi nga ni Ninang, gawin natin ganon, dito din. Yung sa atin.
Lalagyan mo ng ganyan, ano, kubo.
Oo. Oo. Eh wala pa naman tayong pampagawa. Saan tayo kukuha?
Kaya nga. Pagka may perang ganun, pwede.
<coughs> May maayusin pa tayong mga titulo.
Pagka may sobra, no.
Oo.
Ayan guys, last chatter. Kunin nyo dito manok.
<laughs>
Pamili lang kayo.
Ayan na, <laughs> manok.
Awan ah. Ang nga mabalin ti agad tanong.
Pambata lang.
Hindi, pwede namang matanda. Pero pag wala yung bakal niya kasi, give up.
Oh. Oo ah.
Pero may bakal.
Ganda nga. O, di may idea ka na. Sa likod.
Kawayan lang, no? Mga ganyan.
<clears throat>
Anda na ala. Anda na ala. 135 dito laing kwa ada kita tubo na sa balik pa. Dahil laing
Hindi mo, 135.
Grace natin eh, nag-cute.
Anda nga na ala.
Ganito nga gagawin natin, mahal.
Ganito rin gusto ko, di ba?
Yun ang gusto namin dun sa may, ano,
Lutuan na may kahoy na may ano. Ako rin, gusto ko rin ganito.
Kaya daw may ag-swimming di balay ko. Kano nga ta?
Oo nga.
Iplano.
Sige ate, swimming tayo.
Ta, mangal daw tayo magarod.
Nagbikini kayo ma.
Ay! <laughs> Kano nga ta?
Dapat ata. Ado ti followers na rin.
Igwa mo, anta.
Ito tataga dahil takkumit kita, pastora. Ni Divina ngo.
Ayoko, ayoko maging sikat, pero
Nagsarding kami, idi sinuruan me.
Sikat na siya.
Mati pastora, idi
Sikat na.
ano. <laughs>
sinuruan me. Ti tutor na siya sa kanilenlen. Sinuruan me nga nag-vlog. Nagsarding kami, intultuloy na.
So, ito.
Mas.
Say hi.
Ingarat.
Pastora Yoli Brenda.
Iso na tatan ite, kumit kita. Iso nga, ag-swimming pool tayo mo't jayan yan
Di ah, kumikita rin kami.
Wow.
tayo.
Dalusam di ayan niya
Kumikita rin kami pero
Tao may tayo swimming.
Itay,
konti lang.
nadalusam tayo.
pa, di pa makwajikwana.
Agbabalong kami.
Ay.
Agpapakan kay
<laughs>
Balon kami ti bikini.
Jai.
Tuno birthday ani Grace, kano birthday ka dai?
Kailan natin si Seth?
J
Oy, malapit na. April 9.
Ay, doon ka
Oh, sige. Game. Oh,
Oh.
magba-birthday.
game. Birthday ko, game.
Okay. Oh,
Kana?
Sige, game.
Oh, naka-live ka.
nakakuan ah.
Yes! Oh, hindi ko makakalimutan.
Game. Birthday game.
Birthday.
May 3.
Kana? May 3 ba?
Yes.
Ah!
April, May.
May 3.
Oh, doon ka na mag-birthday.
Oh, sige, game.
Ay, May 3. Oh, sige.
Sige.
Game.
I-record mo.
<laughs> Wala na.
Ay, naka-record na.
Naka-vlog suna.
Oh, naka-vlog na siya.
Naka-record. Game na yan, game.
Game na yan.
So nga na maulbudan manang nga siya ti kapipintasan nga antina.
<laughs>
Kung makita na ni Manang Mila, ibaganan to nga ni Manang.
Umalis na siya! Umalis na siya! <laughs> Umalis na!
Agal ulbog.
Umalis na si Tita Feli, oh.
Nagbulbulan ni Binang birthday.
Malis ka na nililita tayo. Tayo ko birthday.
<laughs> Hindi, sinasabi ko nga dito talaga, si Tita ang pinakamaganda na ano ko, na tita ko.
Oy, Grace!
Pero lahat sila magaganda.
Kung kuna na lang dayta, kung kuna na lang tadaak, kasjay.
We! Pero siya yung pinaka-prangka.
Teno makita na ni Manang Mila. Ay, ah.
Siya ang matabil ng dila. Tingnan mo yung anong dila niya. Ang tabil ng dila niya. Ganun lang yan. <laughs>
Pero love na love ko naman ang mga yan. Eh, yung mga to, lumaki sa amin yan.
Oo.
Maliliit sila, nandun sila sa bahay. Parang kasla nga kasta ti panagbiag da, handa marriage ti kasta.
Lagi, magtagalog ka ni tita, tinuturuan ko pa yan noon.
Ay, paano ka nakakaintindi sa kapilya na?
Basta no
Pag nagsasalita Nagta-translate ka?
Wala! Ngumingiti na lang. Oo, pinapaliwanag.
Ay, oo. Pag hindi mo maintindihan, alam mo na sa kanya.
Tutuloy-tuloy kat
Ayan. May idea.
Bubuan ko na mata ni ay bubon.
Uray kastoy lang ti maano tayo patakdiran tayo ti kapilya to.
Jay, kargahan na
Oh, birthday ko daw.
dog ti kaya
Kagain na yon. April.
Luluto ka nun.
Na natulog
Oo. Ayan naman ngayon.
basta no napatya na namin data submersible na rin nga kuwan na.
Bibili ka na lang ng mga lang isda, ano gano'n, plato.
Pinandar ko din pinat. Ano pa pinandar na tayo?
<clears throat>
Papay tita, tattao dita.
Ganda, no?
Sis,
Ganyan-ganyan lang, oh.
Ilang minutes na?
resort pa aday yung balay.
<coughs> Oh, ayan na yung ano, yung pump, guys. Ganito kami ng bata kami. Ganyan-ganyan pa yan. Tapos lagay namin yung ano, yung timba dun sa ulo namin. Wala kami sariling ano nun, yung bata kami. Hindi kagaya nun lahat na makinarya. Oh.
Biyagay?
Ano
Ganyan din ako ng bata ko, naghugas din ako.
Sindigtat tayo ng may sa oras ka na surukan.
<laughs>
Kahit kami, nakaganyan din ako.
Awan,
Oh.
Yung lolo namin.
Umpay. Gusto mo papaulin natin ako bakit ora mo tugtubuhan natin no pa.
Oh, let's go daw.
Tatay pa ajay.
Ayan guys, uwi na daw kami.
Bago ka
Yeah.
Hello po.
Hi.
Sige sis!
Yeah, sige.
<laughs>
Nice meeting you, sis.
Yeah, hala ka bugoong ti ima.
Okay. Ket papada tayo ah.
Kasi kami, mati kami, nagpapangang kami. Pero unay ano kung nagapagpigaya.
Ayan, ang lakas eh. Meron na kami sa ano, no?
Naglalagay. Ayun na nga oh. Nakaano nga dun, mahal.
Wala, hindi ah.
Yeah.
Ayun oh. Nakakonect din pala.
Oo, nakakonect na. Ayun.
Ganun pala yon.
Adu pa iti laid da.
Connect.
Paaladak pa dito mitlaing
Ayan.
Kagaya nung atin, ayaw pa rin gumana.
ti
May idea na tayo sa swimming pool natin sa likod. <laughs> Kahit konti lang no po na.
Yeah, maliit lang. Nagmula da pa gayam ito yun ni
Oh, may ano pa dito guys, fresh gulay. Fresh ano, kung ano-ano oh. Kay Mito oh, naggimas.
Nagpintas dati ta bunga ito ano taga.
Oh, ito po, dito na kami. Pauwi na rin po kami guys. Ay, ewan ko lang kung uuwi na diretso or mag-stay pa saglit. <clears throat> Ang dami namin nakidayo.
May halaman, oh. Ito mo may itlog. Ayun oh, ayun oh.
<laughs> Magano pa kami ng itlog guys. Ayun oh. Ay, pwedeng bumili dito?
Ito.
Ay, tita, pwedeng bumili dito?
Nang, paano dadalhin?
Nang ganyan.
Ay, tanong mo.
Ay, tanungin namin guys bago kami umuwi kung pwedeng bumili dito. Sige na. Bye! See you next vlog!
Ayun si kuya, oh, sa likod.